Bawat isa sa amin ay maaaring maging isang buhay na dambana na nagdadala sa Diyos sa amin sa pamamagitan ng isang banal na buhay na may mga gawa ng pag-ibig at awa sa iba. Kung ako ay isang doktor, irerekomenda ko sa aking mga pasyente na dumalo sa pang-araw-araw na misa at maglaan ng ilang minuto sa panalangin. Sa panalangin at sa Eukaristiya, natagpuan ko ang lakas upang malampasan ang mga hamon ng buhay, upang malampasan ang mga mahihirap na sandali. Salamat sa iyong biyaya. Salamat sa iyong pag-ibig. Ang panalangin at ang Eukaristiya, ang walang sawang mapagkukunan ng kapangyarihan na ibinibigay sa amin ng Diyos, upang manatili kaming matatag sa isang buhay na puno ng pagsubok at kahirapan. Sa bawat pagkakataong lumalapit ako sa Eukaristiya, nakadarama ako ng espesyal na kapayapaan. Nadarama ko ang pagmamahal ng Diyos na bumabalot sa akin sa kanyang mga bisig. Sinabi ni Santa Teresa ng Avila, kung hindi dahil sa misa, ano kaya tayo? Lahat tayo sa mundong ito ay mawawala dahil tanging ang misa lamang ang makakapigil sa galit ng Diyos. Kung hindi dahil sa misa, mapapahamak tayo. Ang mundong ito ay maglalaho at walang pag-asa ng kaligtasan. Sa bawat pagkakataong nakikibahagi tayo sa misa, nakikibahagi tayo sa sakripisyo ni Jesus. Nakikibahagi tayo sa napakahalagang kaloob na kanyang inialay sa Ama. Ang misa ang mapagkukunan ng kaligtasan. Ang lugar kung saan tunay nating natatagpuan ang Diyos. Ang lugar kung saan natatanggap natin ang lakas ng kanyang pag-ibig. Banal na puso ni Jesus, tulungan mo kami na ang aming pagmamahal sa iyo ay patungo sa iyo, upang sa langit at sa lupa, ikaw ay pupurihin at pagpapalain magpakailanman. Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya at inaanyayahan ka namin sa aming mga puso upang sambahin ka. Ang puso ni Jesus ay ang puso ng walang hanggang pag-ibig. Ito ang puso na nagliliyab para sa amin. Ito ang puso na naghihintay sa amin na bumalik sa Kanya. Ikaw ang mapagkukunan ng aming buhay at aming tanging pag-asa. Banal na puso ni Jesus, gawin mong magliyab ang aming puso sa pag-ibig na iyon. Banal na puso ni Jesus, kumbertihin ang mga makasalanan, iligtas ang mga kaluluwa, pagalingin ang mga pusong nagdadalamhati.
Banal na puso ni Jesus, apoy ng iyong pag-ibig, liwanagan mo ang aming mga puso upang mahalin ka ng higit pa. Banal na puso ni Jesus, tulungan mo kaming maging saksi ng iyong pag-ibig at awa. Banal na puso ni Jesus, tulungan mo kaming mahalin ka at ipalaganap ang pag-ibig na iyon sa lahat ng nakapaligid sa amin. Banal na puso ni Jesus, iligtas ang mga kaluluwa, tulungan ang mga naghihingalo, at palayain ang mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio. Banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya, patatagin mo ang aming pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig sa kapwa. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Banal na puso ni Jesus, gawin mong ang aking pagmamahal sa iyo ay maging katulad ng iyo. Punuin mo ang aking puso ng iyong pag-ibig. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na malayo sa iyo. Banal na puso ni Jesus, gawin mong mahalin ka namin lagi, higit sa anumang bagay sa aming buhay. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat magpakailanman sa banal na puso ni Jesus. Banal na puso ng pag-ibig, nagtitiwala ako sa iyo. Dahil nakikita ko lamang ang aking kahinaan, ngunit may pag-asa ako sa iyong walang hanggang awa. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Si Papa Francisco, mga obispo, pari, at diakono. Banal na puso ni Jesus, sa iyong paghihirap sa halamanan ng Getsemani, kasama ang aliw ng anghel, aliwin mo rin kami sa aming mga pagsubok at pagdurusa. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Banal na puso ni Jesus, protektahan mo ang mga pamilya, ang mga kabataan, ang mga bata, at ang mga matatanda. Banal na puso ni Jesus, gawin mong ikaw ay makilala, mahalin at sundan sa lahat ng dako. Banal na puso ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian sa amin. Banal na puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ng mga kamay ng Birheng Maria, upang ikaw ay maging walang hanggang pag-ibig sa aking puso. Hinihiling ko sa iyo, banal na puso ni Maria, na tulungan mo kaming mahanap ang daan ng kaligtasan.
Banal na puso ni Maria, maging aming kaligtasan. Banal na Sakramento ni Jesus, sumasampalataya ako, sumasamba ako sa iyo, umaasa ako sa iyo at mahal kita. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at lupang ito, ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya ay purihin at luwalhatiin magpakailanman. Sa langit at lupang ito, ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya ay purihin at luwalhatiin magpakailanman. Sa langit at lupang ito, ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya ay purihin at luwalhatiin magpakailanman. Naway makilala ka ng lahat, mahalin ka, at matagpuan ang iyong pag-ibig sa iyong puso. Ibahagi, magkomento at mag-subscribe sa channel upang ang panalangin ito ay makarating sa mas maraming kapatid. I-activate ang bell button ng mga notification para hindi makaligtaan ang mga sandaling puno ng biyaya kasama si Jesus sa Eukaristiya. Salamat! Salamat! Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig na naghihintay sa malalim na katahimikan ng napakaraming tabernakulo na nakakalat sa buong mundo. Naroon ka, madalas na nakakalimutan dahil sa pagmamadali ng sangkatauhan. Ngunit laging tapat, nakabukas ang mga bisig, handang tanggapin kami ng may walang hanggang pag-ibig at lambing na umaapaw sa pang-unawa. Ikaw, na mula sa iyong katahimikan ay nananawagan sa aming mga puso, nananabik sa pagbisita ng iyong mga anak at nagbubuntong hininga para sa isang maliit na gawa ng pag-ibig. Isang tingin na makakatagpo sa iyo. Inaasam mo ang isang sandali ng atensyon, isang pusong handang makinig sa iyo at magpabago. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang makilala ka, hindi lamang sa Eukaristiya, kundi pati na rin sa bawat sulok ng aking buhay. Naway mabuksan ang aking mga mata upang makita ka sa nilikha, sa mga mukha ng aking mga kapatid, sa mga sandali ng kagalakan at sa mga pagsubok.
Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso upang maging refleksyon ito ng iyong habag. Gawin mo itong malambot sa mga nagdurusa at mapagbigay sa mga nangangailangan ng salita. Isang gawa o isang kilos ng pag-ibig. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng katarungan, kabutihan at katotohanan upang ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong buhay na presensya. Jesus ng Tabernakulo, sindihan mo sa akin ang isang nag-aalab na apoy, isang hindi matitinag na pagnanais na ibigin ka ng higit araw-araw, hanggang sa ang buo kong pagkatao. Aking isip, aking kaluluwa at aking puso ay nakatuon sa iyo. Naway ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago at magbagong anyo sa bawat madaling araw. At naway, hindi ako magsawa na hanapin ka, sambahin ka, paglingkuran ka sa lahat ng aking pagkatao. Mula sa aking pagkabata, Jesus, ikaw ay higit pa sa isang kaibigan. Ikaw ang aking ligtas na kanlungan sa madilim na araw. Aking aliw sa mga sandali ng sakit at ang ilaw na nagbibigay liwanag sa landas sa panahon ng kalituhan. Naramdaman ko ang iyong patuloy na presensya bilang isang yakap na hindi napuputol, isang hindi matitinag na pag-ibig na sumuporta sa akin kahit sa mga sandaling pakiramdam ko ay naliligaw ako. Ikaw, na hindi ako pinabayaan kailanman, hindi rin pinababayaan ang mga lumalapit sa inapi sa iyo ng may katapatan at kababaang loob na naghahanap ng kaaliwan, patnubay at kapayapaan. Ang iyong mga kamay, na laging nakaunat, ay nag-aangat sa amin kapag kami ay nadapa, yumayakap sa amin sa aming mga sandali ng kalungkutan at matiyagang gumagabay sa amin patungo sa pag-asa. Maaaring isipin ng ilan na ang mga salitang ito ay nagmula sa isang ilusyon o sa isang desperadong pananabik na makahanap ng kahulugan sa buhay. Gayunpaman, ang aking personal na karanasan at ang hindi mabilang na patotoo ng mga kaluluwang nakatagpo sa iyo ng tunay na kagalakan ay nagpapatunay sa akin ng isang bagay na mas malalim. Ikaw ay tunay.
Ikaw ay buhay, Jesus, naroroon sa bawat hostya na kinonsagra, naghihintay sa amin sa altar, nang may walang hanggang pasensya, puno ng pag-ibig at sabik na ibuhos ang iyong biyaya sa aming mga puso. Kay dakilang misteryo, ang malaman na ang hari ng uniberso, ang lumikha ng lahat ng nakikita at hindi nakikita, ay nagiging napakalapit, napakadaling lapitan, napakababa ng loob, para lamang makasama namin.